Hi guys, ito na nga ang araw na pinakainaantay namin mag-asawa. Ang kunin ng bago namin sasakyan. Kaya tara, samahan nyo kami. Let's go! And guys, makita tayong Sogo dyan pero hindi tayo papasok dyan. Dito tayo sa Union Motors Caloocan. Excited na nga yung anak ko. Tara, pasok tayo sa loob. Ayan, nag-video-video na muna kami habang inaantay namin yung car dealer.
Jo. Hello. Si Ma'am Joanne.
Ayun na nga guys, nagkaabutan na habang yung mga anak ko naglalaro. Yung bunsong anak ko naglalambing pa sa akin. Excited na rin yan. Ayan guys, nagkapirmahan. Ala, ito na ang exciting part. Let's go guys, ayan na siya.
Mama said this big. Ayan na, nasa likod na natin. Gusto mo ba yan? Nasa likod natin.
Umorder nga muna kami ng pagkain sa McDo kasi gutom na yung mga kids habang nag-aantay na i-release yung unit, kakain muna kami. Let's go guys, kain tayo.
Bye.
Ayan na nga, hawak na namin ang malaking susi.
Wow!
Uy, solid. Napakaganda. Pangarap ko lang to dati. Ngayon nakamit ko na. Guys, kung kaya ko, kaya nyo rin. Pagsikapan nyo lang lahat ng gusto nyo sa buhay. Let's go!